Grabe, maraming nagulat nang makita sila nito, makita nila itong si Viancy na ganito ang tunay niyang kalagayan, di ba? So, bago natin ipagpatuloy ang ating pag-support to this video, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe po, like, and pakit na rin po natin guys ang notification bell upang ma-update po tayo tuwing ako po nag-upload sa mga viral and trending video. So, alam niyo ba guys na itong si Viancy ay isa na siya ngayong bilang parang reyna sa kanilang mansyon. Yes. Pero sa totoo, alam mo yun, kung hindi siguro nakilala o nakita ng Team Kalingap itong si Viancy, ay ganito pa rin ang kanyang sitwasyon. Kita niyo tong picture na nakapink na ito, ganito na ganito si Viancy noon, napakasimple lang nila. Talagang alam mo yung sapat na ang isang araw na magkakasama sila na kunting salo-salong pagkain. Pero grabe ang sitwasyon na ngayon ni Viancy. Kung mapapansin natin ay tumataba na rin itong si Viancy at nagkalaman-laman compared po dati. So yan po yung mga sitwasyon po ni Viancy noon na talagang kala mo neneng-neneng, pero ngayon ay napakalaki na rin po ng kanyang narating o ang kanyang pagbabago, no? So masasabi talaga natin if isa siya sa pinakaswerte at napakaswerte talaga, lalong-lalo na sa pabahay ng Team Kalingap. Kaya naman po, eh, sana ipag-pray natin tong si Viancy na tuloy-tuloy pa rin po ang kanyang pangarap at makamit niya at be humble always, no? Kasi syempre, unang-una yan dyan kahit saan tayo marating o makarating sa buhay natin, eh, napaka-importante yung pagiging isang humble para continuous ang blessing. Alam natin yan, di ba? So, sana ganun din itong si Viancy, tuloy-tuloy pa rin po ang kanyang pagiging isang humble, no? So, ano masasabi ninyo? I-comment down, palike po ang ating video. Thank you, thank you so much, guys. More power and God.